Yes, hello guys. Good morning. Welcome po sa ating vlog ngayong umaga. Kumusta mga guys? Kakauwi lang namin kahapon. Galing po kami sa ano guys, sa aming uncle doon sa Pikinit, no? Pikinit Sultan Naga Dimaporo or SND. Pinuntahan po namin yung uncle namin, yung tiyuhin namin doon, kapatid sa aming papa. So, guys, good morning. So, meron pa akong kaunting i-share po sa inyong lahat. Meron po kasi nag-chat sa akin kung na-monetize na ba yung account ko, yung profile page ko or yung profile Facebook ko. Yes, na-monetize na po ito yung profile page ko. Meron na po itong 7,600 followers. Meron din tayong 1.2 million views, no? So namumula na din nito. So hindi po tayo magpapaapekto kasi ganun talaga ang professional dashboard. So meron na pong mga tools na binigyan po ako ng bagong tools ni Facebook, no? So meron din akong subscription, ads on Reels, bonuses, in-stream ads, at saka yung stars, and then yung bago ngayon na binigay niya. So pinag-ingatan ko po yung page na yung profile Facebook na ito kasi na-monetize na po ito yung profile ko. Nag-ingat po ako na makapag-upload ng mga music, ng mga background music kasi kadalasan po guys is nilagyan ko po yung background music is naka-copyright po siya. So inaingatan ko po ito kasi na-monetize na. So lahat po tayo is nangangarap po na maging isang content creator. Napakahirap talaga. Pero kung gustuhin mo is ipagpatuloy mo lang kasi or baka somewhere, somehow, makikita mo yung lahat na mga pinaghihirapan mo. So kung ikaw at bilang isang content creator, dapat magtiyaga ka, mag-ingat ka palagi sa pagbablog, pagko-content, gumawa ng content, pagla-live kasi maselan na po si Si Facebook world ngayon, no? So kagaya ko, matagal, kagaya ko, ang aga kong na-monetize yung profile page ko, Facebook ko, kaso ang aga ko din na na-restrict, bali isang ano, mahigit isang taon na ata mga guys. So ingat po, pagpatuloy mo lang, wag po tayong susuko kasi hindi po ito sili sa Bisaya pa na muhalang diretso kung imong puson sa imong <laughs> mata. So padayon lang pag-vlog, basin di ay naatay maani pohon.